Hello guys! Halina't dumako naman po tayo sa paggawa ng aking munting bahay na ito. Iikot ko lang po muna yung camera ha.
Galing.
Dito lang po yan sa Marilao, Bulacan.
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Yan, sige, kitang-kita nyo naman. Busy-busyhan muna tayo ngayon ha. Bawal muna ngayon ang istorbo. Sa ngayon, dito na po tayo gumagawa ngayon sa first floor. Sa terrace nga po pala ito. At ngayon, pinipinturahan ko naman po ngayon yung frame ng bintana po natin. Yan, kung makikita nyo, color yellow din po yung ating terrace na ito. At yung siding po ng ating frame ng ating bintana ay brown po yan. Chocolate brown ang tawag po dyan. Alam niyo po, napakahirap pong magpintura ng ganito na merong pipinahan ka, kagaya po nitong frame po ng ating bintana. Talagang kakain din talaga ng oras yung ganitong klase ng trabaho kasi magsasiding ka pa ng mga gilid-gilid.
Uy, sana all!
At ito nga, kung mapapansin nyo, nakahubad na rin po ako ng damit kasi ang init po sa ganitong oras, katanghalian po ng tapat, nagpipintura po tayo para lang po mapaganda yung ating bahay. At nandito na tayo ngayon sa loob ng first floor para magpintura naman dito sa loob. Katapat po yan ng hagdanan. At kung mapapansin nyo, para na po ako dito si Spider-Man. Buwis buhay na tayo dito para sa pagpipintura. Kita nyo naman po, nagsasiding na naman tayo dito. Yan, natapos ko na yung iba na sidingan. Para ang kasunod naman yan, napipinturahan natin ay yung gitna naman po. Take note nga po guys, dagdag kaalaman po para sa lahat. Kapag kayo po ay magpipintura, gaya po ng ginagawa ko, ang uunahin nyo po ay yung mga sidings lang po. Dahil yan po yung pinakamatagal na pagtatrabaho sa pagpipintura. Unahin nyo po palagi ang mag-sidings. At syempre, gagamit po kayo ng paintbrush upang maiwasan nyo pong mapinturahan yung kabilang side na hindi dapat pipinturahan. At sa oras na matapos na po kayo mag-sidings, yun, pwede na po kayo magpintura sa gitna ng wall. Imekos-mekos nyo na lang po yan, katulad po ng ginagawa ko ngayon. Diba? O, diba? Kaya nga pala, ang tawag po ng kulay po rito ay amber rose. Katulad po ito ng kulay na inilagay po natin dun po sa kitchen, sa baba po, sa ground floor. Alam nyo guys, sa totoo lang po, nahirapan po ako magpintura ng ganitong kulay. Dahil yung pader po kasi, hindi po siya pantay-pantay. Kasi yung mga dating gumawa dito ay hindi nga po nila naayos o nasa ayos yung pader. Kaya ako na lang po ang nag-retouch-retouch nito. At nahirapan talaga ako na lubusan kasi paulit-ulit ko po siyang pinipinturahan, binabrush, tapos niro-roll. At may nagsabi naman sa akin na batikan sa pagpipintura na baka mamaya yung nabili mong pintura ay hindi branded. Nako, ewan ko ba kung may mga ganyan pa pala. Sige, bahala na nga sila dyan. Basta ako, pintura lang pintura. Basta maging maayos lang po itong tinitirahan natin. Masaya na ako. Sige, hanggang sa susunod na videos. God bless us all!